Hello friends! This morning, let me post this video for entertainment only. Nag-iisip-isip na rin ako na kung itutuloy ko ba to sa motovlog, itong mga pinaggagawa ko dito. But I would like to enjoy this moment with my wife. And alam ko naman na some of you, marami ng mga napuntahang mga lugar. Pero let me ask you, isa ka rin ba sa mga nag-iisip na once nandun ka na sa lugar na gusto mong puntahan, eh naisip mo na sana kasama mo rin ang mga mahal mo sa buhay? And that's my point. That is why starting today, I would record some places na mga pupuntahan ko for you to see. Pasok na nga tayo ng Muzon Taytay. Dito nga ay minsan kailangan natin magbaon ng kaunting pasensya dahil na rin sa dami ng mga sasakyan at mga taong tumatawid. Ito din kasi ang ruta papuntang Binangonan, Cardona, Morong, Baras at Tanay at iba pang probinsya na papuntang Laguna. Madami nga rin mga dumadayo dito from different cities dahil na rin sa mga coffee shops na nag-uusbungan dito sa Taytay, Angono at Binangonan. And kadalasan makakasabay mo nga sa daan ay mga siklista. Bukod kasi sa mai-enjoy mo ang pagbabike, ay mai-enjoy mo din ang iba't ibang gimmick ng mga kapihan dito. Challenging nga lang talaga ang mga ahon. Which is hindi naman bago sa mga siklista dahil number one yan sa reason kung bakit sila nagbabike, ang umahon. Speaking of ahon, dito nga matatagpuan sa Taytay, Angono, and Binangonan ang mga coffee shops like Cafe in the Sky, Kape Hingahan, ang iba't ibang kapihan sa Domsa. If gusto mo ng masakit na siko, or kung mas gusto mo ng masakit ay umahon ka ng Easy Ridge. Dahil dun makikita ang isa sa mga sikat na coffee shop, which is the Coffee Rush. Diyan nga pala kami madalas bumili ng pandesal. Isa yan sa mga pinipilahan dito. And speaking of bread, naalala ko yung sabi ng Matthew four four na hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi maging sa salita ng Diyos. Alam niyo, tulad kasi ng ating katawan na nangangailangan ng tinapay upang mabuhay o mga pagkain, ang ating kaluluwa naman ay nangangailangan ng salita ng Diyos upang lumago. Anyway, hanggang dito na lang siguro dahil hindi ko na alam ang mga next na ikikwento ko. At saka sample video lang naman to. So lagi kayong mag-iingat at paalam.